Hi guys, good morning everyone. Happy Saturday. Ayan po. May magluto, magluto. Magluto po tayo guys. At alam nyo, ang ating niluto today ay itong isda na to. Asan na yun? Ito yung menu for today guys. Itong isda na to, maliliit. Ayan, tingnan nyo guys ha. Open ko siya. Kasi ang tawag nito dito ay sprout. Mga maliliit na isda guys. Ayan siya guys. So, ayan. Yan ang mal- Ow! May sauce pala siya guys. Ayan. Yung sauce ay ano na, sobrahan. Ayan. Perpetuhin natin itong sprout guys. Tingnan nyo guys. Prituhin natin yan with a little bit. Ayan. Lagay natin yung olive oil. Ayan. Kasi hirok na kasi ito guys eh. Madali lang itong prituhin. Tapos lagyan natin ng bawang at sibuyas. Slice na po ako ng bawang at sibuyas. At saka yung tomatoes, ano, tomatoes na slice na po siya in can. Ayan po, mas madali po natin itong lutuin kasi hirok na kasi ito. Nag-smoke na siya ba? Smoke na siya. Tsaka guys, ang ulo niyan pwede mo yang kainin ha. Tsaka wag mo na makainin so lahatin kasi ang daming ano nito, salt. Be careful with your ano cholesterol and yung ano tawag niyan, yung dugo ninyo guys. Mataas yung dugo sa daming salt. Ayan siya guys. So prituhin natin yan siya guys. Ito yung bawang at sibuyas ko guys. Slice ko na siya. Ito yung sinasabi kong tomato sauce in can. Ayan, may sobra ako, gagamitin ko to guys.
Tayin muna natin siya ngayon. Medyo mainit na siya. Kumusta naman po guys yung ano niyo? Yung days po ninyo guys. Kumusta naman po? Sa akin naman dito yung araw ay okay lang siya. Hindi pa siya lumabas. Normally yung weather ngayon sa amin ay eighteen degrees. Tapos sa Sunday medyo walang araw na lalabas. Kasi mag ano na po dito guys, autumn. Malapit na kasing mag winter time, kaya medyo malamig-lamig na din yung ano araw, ano panahon dito. Okay lang. Ganyan po ang buhay. Kahit saan naman tayo guys ha. Kahit nasa ibang bansa, ganun din naman. Iba't ibang mga damit ang kailangan nating suotin dahil lang sa weather. Yun lang. Tapos ilagay ko ang, ako kunin ko yan siya. Tapos gagawa tayo ng sauce. Lagay natin siya. Ilagay natin siya dito. Ayan, sa plate guys. Kasi yung sauce, i-apart ko siya, i-side ko siya. Ang sarap na niya, oh. Medyo mabaho pero it's okay. Buti na lang may exhaust fan tayo guys. Mamaya maligo tayo. Kahapon. Pagod ako sa whole week na trabaho. Okay lang. Masakit ang katawan but go pa rin guys. Kasi nakatulog po tayo ng maaga, eight hours yun ang ano, maganda, diba? So, dami na siya guys, oh. Ngayon, ilagay ko siya, na, na ano ko na siya, light fried ko na siya. Isa ko na siya. Very light lang. Lagay natin yung, ayan, ilagay natin yan. So, gagamitin natin yung the same na pan. So, adjust ko natin guys. Ayan.
Bawang. Simple lang yung menu natin guys. Lagyan natin ng kaunting mais, corn oil. Kaunti lang. Yung pranito ko kanina sa daing, itong ano, olive oil, gamit ko siya guys. Maganda talaga kapag magamit ka ng mga pang-prevent ng cholesterol guys, kasi sobrang dami ng cholesterol ay hindi pwede yan sa ating dugo. Magtik kasi yung dugo natin. Saka hindi nagdadaloy sa ano, lahat ng katawan kapag sobrang cholesterol guys. Yan lang. Kaya prevent din po. Habang, habang maaga pa kung wala pa kayong ano, high blood, prevent talaga lagi. Ayan, gisa-gisa lang guys, bawang at sibuyas. At may pakape pa ang inyong sisilip. May citron yan siya guys. Yung citron ay gustong gusto ko guys. Dahil malamig na. More citron pa. Ang lamig. Ayan oh, yung tomato sauce in can. Ayan, may sobra ako. So, gamitan ko rin siya guys. So, ilagay yan siya lahat. Ayan, titimplahan lang natin yan siya ng pepper. So, hindi na salt kasi salty na po kayo kasi yung ano guys. Uh, yung sprout, very salty na siya. Mm. Ito ay ground pepper. Ayan. Ayan. Hindi natin lagyan ng itong all seasoning natin guys. Ayan yung all seasoning natin. Liit lang kasi salty din ito. Ayan. Okay na yan siya. Pampa sarap. Ayan. Lutuin natin mga one to two minutes. Tapos mag-slice po ako ng tomato cherry guys. Cherry tomato. Maganda po kasi lagyan natin ng kunting tomato cherry. Ayan, meron ako dito. So, isa-slice ko yan. Not much. Pang ano lang siya, pang pakuhan sa sauce mo. Sa pagkain. Ilagay ko siya sa itaas.
Ayan. Ayan yung sauce guys. Ilagay natin itong isda guys. Ayan. Ayan siya guys. Maliliit yung mga isda guys, no? Ganyan talaga ang ano, sprout ang tawag dito sa amin yan. Tapos ilagay ko itong cherry guys sa ibabaw. I-cook for about uh, two to three minutes guys kasi lalagyan ko siya ng feta sa ibabaw. Mas, mas masarap din. Hindi mo siya masyadong lutuin yung ano ha. Lagyan natin ng feta. Itong, itong feta kasi masarap to siya guys, ano, para sa mga isda. Hmm. Charan! Ito yun siya guys. Lagyan natin dyan. Ayan po guys. So, hayaan natin yan siya guys. For about two to three minutes. Ayan, may ulam na tayo. Simple. Pero sarap. Ayan siya guys. Yung ulam natin. Matakam-takam at malinamnam sa ating ano, rice. Yung fried rice ko. Meron akong fried rice. Ayan siya. So, so ayan ang simple natin ulam for today guys. Ako lang ang kakain yan guys. Yung mga anak ko, iba yung ulam nila, nila guys kasi nagluluto ako ng ibang putahe ng mga anak ko. Simple lang din. Uh, may ano, potato. Hindi mawawala dito yung potato guys sa ano, sa amin. Especially yung ano, french fries. Hindi talaga mawawala yun guys. Laging nasa kusina yan yung french fries guys. Kaya cooking muna tayo habang naghihintay ng three minutes. Masarap din kasi yung feta. Ayan o, nag-melt na siya guys. Oh. Diba? Ayan siya. Sarap no?
<laughs> Ay, first time ko na po siyang ginawa guys na nilagyan ko ng feta kasi kung magluto ko ng salmon in the oven, tapos lagyan ko siya ng oli olive, ayun, mga, yung olives, tsaka yung ganitong cherry tomato sa oven lahat, onion, garlic. Tapos, maluto lang siya guys in a fully. Lagyan ko, ilagyan siya ng pita. Masarap ang salmon guys. Really. Hindi aabot ng ilang hours ka dyan na magluluto. Oh, may ulam ka na. Masarap pa. Yeah. Kaya diskarte lang sa kusina guys dahil tayo naman lang kakain ito. So, may yummy food na tayo. Okay. Bye for now guys. Thank you for watching Pinay Epen in Belgium. Salamat po. Happy Saturday everyone. Ayan guys, ito ang aking ulam for today. Yummy, yummy. And yung smoked fish na maliit na sinarsa ko guys, na nilagyan ko ng feta, tsaka yung cherry tomato. Ayan. May natira akong isang ano, hotdog. Yummy, yummy. So, ayan. Guys. Mm. Masarap yung smoke guys. Kahit malaki siyang tinik. Kakainin natin yan. Mm. Ayan o. With rice. Mm-hmm. Ano ito guys? Yung hotdog. Sayang magtapon ng pagkain. Sarap guys ang ulam. Thank you for watching.